Tatlong kasapi ng armed lawless group patay sa engkwentro sa South Cotabato. NEWSCOOP mula kay Jen Patrolya.
Tatlong miyembro ng hinihinalang teroristang grupo ang nasawi matapos makasagupa ang fifth Special Forces Battalion at Polomolok Municipal Police Station sa South Cotabato. Ayon sa Joint Task Force Central, rumesponde sa lugar ang tropa ng mga militar matapos makatanggap ng impormasyon ng otoridad hinggil sa presensya ng mga armadong kalalakihan sa Cap Española, Purok Salol, Barangay Palkan, Polomolok ng nasabing lalawigan. Sinalubong kaagad sila ng mga putok ng baril na nasa walong kalalakihan at gumanti naman ng putok ang mga otoridad na nagresulta ng pagkasugat ng isang pulis. Habang nagresulta ang sagupaan sa pagkakasawi ng tatlong rebelde at pagkakarecover ng matataas na kalibre ng baril. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.